Yung aking farm. Ayan, ang dami ng niyog. Ayan. Ito yung dwarf ko oh, na pinatanim, malaki na kaagad. Hindi pa nabibigay sa amin pero meron na kami dito ng dwarf. Ito yung hindi dwarf. Puno na ng niyog ito. Yan, yung ibibigay sa amin ng niyog ay ihuhulip na lang namin. Ayan, nakita nyo yan. Ang dami ng mga tanim na niyog pasulib. Yan, may mataas na niyog, mayroon din sa baba. Ilang taon na lang yan, bubunga na. Yung mga niyog na yan. Ang tawag dyan ay pasulib. Hulip. Ay, hindi pala. Mali ang salitang hulip. Ang hulip ay kinating muna yung matataas tapos tinamnan ulit. Ang tamang pronounce dyan ay, ang tamang words pala ay pasulib. Yan. Pasulib ang tawag dyan sa mga niyog niya nasa ilalim ng niyugan. Ayan. You see? Ang mga niyog ang tataas na. Pag pinakater yan, nabunga naman na ito nasa baba. At the same time, may kakao kami dito sa gitna ng dalawang pagitan ng niyog. Yan, ang gandang tingnan. Tapos dito naman, ayan, puno ng saging. Punong-puno ng saging. And then, mayroon ditong water irrigation canal. Yan. This is the operator of water irrigation canal. You see the look. Yan. Ito po yung water irrigation <laughs> canal.
Yung ano, kapag
Ito yung flight attendants. <laughs> This is the passenger. <laughs> Yayamanin. <laughs> Ah, okay. Tapos kung gusto mo magnganga ito. Yan, nganga yan. Pabubungahin. Pag hindi pa nagbunga, ito na siya. Yan. Pagkatanim mo ng bunganga, ito na siya. Tapos may gawain ka ditong bahay. Yan, Gmelina. Gmelina. Ayan. Ayan.
Yung bungal. Dapat ako nag ano ka ng
Dito ka makakita ng Gmelina na namumunga ng niyog. Ayan, oh. Tingnan mo, Gmelina dito namumunga ng niyog.
Oo nga.
Did you see?
Oo. Hindi yan Gmelina, kalamansi yan eh.
Di ba? Only in the Quezon. Makakakita ka ng Gmelina na namumunga ng niyog. Yan. Tapos makakakita ka ng mansion na punong-puno ng halaman. Oh. Did you see my mansion? I have many grass. <laughs> Tapos dito, ayan, nakita nyo.
Dito
Dito yung ano, yung multo. Yan.
Sino nagtira dito?
<laughs>
Pati ako nagulat ay, alam niya.
You see the food of ano,
Rich kid.
Rich kid.
Pati yung langgam kain.
Have many langgam.
Kain.
Only mayaman ang makakakain yan. Yeah. Ito yung mayaman.
Yun ang daan. Come on.
Dito ang daan. Yeah. Ito yung bahay ni Juan Quiboloy.
Quiboloy.
Dito siya nagtago. Dito namin siya tinago. Tapos dito naglanding yung eroplano.
Kasama si Alice Guo.
Dito si Alice Guo nakuha. Yan, dito naglanding yung eroplano. Yan ang bakat oh. Did you see? Pag ganon. Ito yung Kingdom Hall. KOJC. Yan. Ito. Yan. Ito yung mga ano, oh. Gwardiya. Ito, oh. Yan oh. Chuchuy! Tara na.